Milyon-milyong deboto ang pupunta sa taunang traslasyon ngayong araw. Kasama na riyan ang ilang Filipino celebrities na inaasahang lalahok sa nasabing aktibidad. Kung sino-sino, yan alamin natin sa detalye ni Catlea Antonio. Rise and Shine, Catlea.
Pagbabalik ng tradisyonal na traslasyon, kung isan-isang mahabang prosesyon ng imahe ng Poong Nazareno ang maglalakbay mula sa Quirino Grandstand pabalik sa Quiapo Church. Milyon-milyon ang tinatayang bilang ng mga deboto ng Itim na Nazareno at kabilang sa mga ito ang ilang Filipino celebrity. Isa na rito ay si OPM singer Angeline Quinto na isa sa mga kilalang personalidad sa entertainment industry na patuloy na nagpapahayag ng kanyang pananampalataya sa Poong Nazareno. Matatandaang dumalo siya sa traslasyon noong nakaraang taon kasama ang kanyang non-showbiz fiancé na si Nonrev Daquina. Madalas din dumalo ang aktor na si Coco Martin sa Quiapo Church para magpasalamat sa Itim na Nazareno sa biyayang kanyang natatanggap. Nitong 2023, nagtungo ang aktor sa Quiapo para makiisa sa mga aktibidad para sa traslasyon ng Itim na Nazareno kasama ang mga staff ng FPJ's Batang Quiapo. Deboto rin ang mag-asawang Melai Cantiveros at Jason Francisco ng Itim na Nazareno. Sa kanyang Instagram post noong 2018, nakitang dumalo sa misa ang dalawa sa Quirino Grandstand. Catlea Antonio para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.